Binigyan ng hanggang labing limang araw ng S S S Cotabato City ang labing dalawang mga business establishment para bayaran ang monthly contribution ng kanilang mga empleyado. Kahapon ay binisita ng S S S ang mga business establishment sa lungsod na kinabibilangan ng ospital, hotel at restaurant, paaralan at refreshments. Ang aktibidad ay bahagi ng Run After Contribution Evaders o RACE program ng S S S. Sinabi ni S S S Cotabato City Branch Head Orly Mabinay na natuklasan kasi nila na ilang buwan nang walang natanggap na remittance ang S S S para sa monthly contribution ng mga empleyado nila. Dagdag ni Mabinay, may mga ibinigay din silang palugit o mga options sa mga employer kung nahihirapan silang bayaran ng contribution ng kanilang mga empleyado. Ang panawagan lang niya na bukas ang kanilang tanggapan para kumonsulta at huwag nang antaying bibisitahin sila at padalhan ng notice o kaya ay masampahan ng kaso.
Binibigyan natin sila ng fifteen days to comply. If ever na hindi sila makapag-comply, i-forward natin yung folder nila sa legal department natin para sa uh, kaulang pag-file ng kaukulang kaso.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.